Hello, magandang araw muli mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Good morning! At dalawa topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots. Itong sunod-sunod na dalawang gabinete ni Bongbong Marcos nag-resign, <laughs> puro health issues. At ano pa ba yung pag-uusapan natin? Sharon Cuneta, eh, binira si VP Sara. Uy. <laughs> Mamaya, yun. So, yun ang topic natin. So, unahin natin itong si DOTR. Itong Jaime Bautista, nag-resign din ayon dito sa kanilang sa opisina na ng Department of Transportation na si Secretary Bautista ay bumaba sa pwesto bilang isang Department of Transportation Secretary dahil daw para mabigyan ng atensyon, no, ang kanyang kalusugan. So, epektibo ang kanyang panunungkulan sa February 21. Hanggang doon na lang siya, no? So, tinanggap naman ni Bongbong Marcos ang kanyang resignation at nagpapasalamat si Bautista kuno sa kanyang oportunidad na makatrabaho sa gobyerno ni Bongbong Marcos. <laughs> Ito yon. Pangalawa, ito yung masaklap. Nang dahil sa speech ni Bongbong Marcos doon sa kanyang kick-off rally noong unang araw ng kampanya, yung kanyang speech doon na galit, pinatamaan si Duterte, tapos binida yung kanyang mga kandidato kunong 12, eh, <laughs> wala daw bahid, dugo, pagnanakaw, etc. Wow, nakakatawa. <laughs> Ang bobo din naman. Dahil tuyot ang bungo ni Bongbong Marcos, kung sino man yung nagbigay ng speech ni BBM nung kick-off rally, maraming salamat ha. <laughs> Bakit? Mas lalo ninyong pinagmukhang tanga si Bongbong Marcos. <laughs> Ay, ang Bongbong Marcos din naman na uto-uto, tanga ang puta. <laughs> Binasa lang, hindi muna ni-review. <laughs> Ayun, nagtrending siya ngayon, no? Oh, biglang bawi pa kahapon. Diyos ko po. O ito, nang dahil sa suka speech na yan, biglang nasibak. <laughs> Siguro ito si Presidential Communication Office Secretary Cesar Chavez ang nagbigay ng speech ni Bongbong Marcos kasi nasibak siya eh, <laughs> dahil imbis na makatulong <laughs> kay BBM at sa kanyang mga senatorial candidate ang speech, abay mas <laughs> lalong nakasama pa. <laughs> Nako. Kaya sibak. O ito na naman, kunwari nag-resign. Sama mga ina-appoint ni Chavez na ubod ng mga yabang di umano na astang mga hari at reyna kung magpahawi ng dadaanan nila, atras din ng konti tapos tone down sa yabang tapos humble yourself ika nga. So ito na. <laughs> Ay nako, nag-resign din or hindi muna daw siya ngayon ano. <laughs> Resignation, designation of the officer in charge of Presidential Communications Office. Ayan na. Hindi daw muna ngayon na wala daw muna si Chavez. So si Ri daw, sino ba ang mag-ano nito? Kapalit niya dito bilang siya yung spokesperson no, ng ano ngayon, ng Malacanang. So wala, si Chavez at saka si, sino ba ito? <clears throat> Bautista ng DOTR ay wala na, nag-resign. <laughs> Or sinibak ang mga yun, of course. Kunwari lang resign. Pero sibak yun, mga lalabs, mga bayos. Now, dito tayo kay <clears throat> Sharon Cuneta. <laughs> Voice it. Pinaringgan si VP Sara, mga lalabs, mga bayots. Ay, naku po, dahil tatakbo ang kanyang mister, si Kiko Pangilinan, na walang achievement bilang senador sa loob ng 18 years, yata yun, tatlo yun eh. Eh, puro Sharon, Sharon, si Sharon <laughs> ang ginagamit para sa kanyang political career, no? Sa kanilang araw din, sabay sila noong kamakailan iyon, isang araw ba yun? At mga kick-off rally nila paglunsad, no, ng unang kampanya ng mga politiko ay tawag dito, nagsalita si Sharon daw. So ayon dito sa Archlight, Megastar Sharon Cuneta todo tanggol kay Kiko, hindi siya magnanakaw. Ay ganon, di ilabas ninyo yung book of account Sharon Cuneta ng asawa mo para malaman natin or para malaman natin na totoong hindi nagnanakaw ang asawa mo. Hindi porkit mayaman ka, billionaire ka, ay hindi na kayo at ang asawa mo ay politiko, hindi na nagnanakaw sa kaban ng bayan. Tandaan natin, Sharon. Tingnan mo yung nakaupo ngayon. O anong ginawa? Nakaw here, nakaw there. <laughs> Kung totoo, Sharon Cuneta, ang sinasabi mo na hindi nagnanakaw si Kiko, then open the book of his account. Yun lang naman. Bilang isang public servant dati ang asawa mo. At patunayan mo yun. So sabi pa niya dito, ito ang sinabi ni Megastar Sharon Cuneta. Hindi na siya Mega ngayon. Wala na siya. Hindi na siya Mega. <laughs> Nalubat star na siya ngayon, Sharon Cuneta. Sa gawang kick-off rally ng Kibam Tanding at Kibam Tanding, Kiko Bam Tanding Proclamation Rally na ginanap sa Cavite. Bakit sa Cavite? Taga doon sila. Eh, kung saan nakatira si Kiko, doon dapat, or si Bam Aquino, doon sa kanilang lugar, sa Tarlac, di ba? Gaya ni Bongbong Marcos, doon sa kanilang lugar. Nag-kick-off rally sa Ilocos. So sabi dito, matatanda, ay, tama, may bahay pala sila Sharon sa Cavite, no? Matatanda ang natalo si Kiko Pangilinan sa pagkabise presidente kay VP Sara Duterte noong nakaraang eleksyon. So ngayon, si Sharon may pahaging kay VP Sara. So ito, oh. Wala siyang nagawang masama, wala pong nagawang pagnanakaw si Kiko. Oh, ito sabi niya Sharon, ha. Palagay niyo ba? O palagay niyo po ba? Maraming nagsisisi na hindi si Kiko ang binotong presidente? Wala. Kaming mga Duterte supporters, Sharon Cuneta, hindi kami nagsisisi na binoto namin si VP Sara dahil nakikita namin na maganda ang kanyang pagpapatakbo sa DepEd. Ginago lang talaga siya ng administrasyon ni Bongbong Marcos or ni Bongbong Marcos himself, Liza Marcos at ni Martin Romualdez. Kaya nagkanda leche. Ayun. Pero pagsisisi, wala, Sharon. Ikaw lang yan, baka imagination mo lang <laughs> yan. Nagsisisi ang mga taong bumoto kay VP Sara. <laughs> Lakas din ang amats mo, ah. <laughs> Kayo pong mga magulang, masakit po ba na hindi si Kiko ang vice presidente? Hindi rin. Mas gusto nga namin na wala na sa pwesto yung asawa mo eh. Bakit ikaw ang nagtatanong? Sharon Cuneta, bakit ikaw ang nag-speech? Bakit hindi si Kiko Pangilinan na siya yung tatakbong presidente? So, ibig sabihin nito, Sharon, talagang inutil yung asawa mo. Hindi niya kayang ipagmalaki kung ano yung kanyang mga nagawa nung siya ay 18 taon na nagiging senador. Dapat re-electionist siya, di ba? Eh, hindi, Babalik siya pagka tatakbo ulit siya. Dapat ang ibibida dito ni Kiko Pangilinan kung ano yung mga nagawa niya sa loob ng ilang taon siyang nanunungkulan bilang isang senador na napakinabangan ng taong bayan. Hindi yung magpasaring ka kay VP Sara. Hindi yung gagamitin nyo pa si VP Sara para lang sa political career ng asawa mong na Otso Anidoro or na lumubog sa Anidoro. Huwag ganun, Sharon. At hindi ka dapat nagsasalita dyan dahil hindi ikaw ang tumatakbo pagka-senador. Diyos ko po. Talagang gagamitin mo yung impluwensya mo bilang isang artista, bilang isang dating sikat. Kasi kung sikat ka pa talaga, <laughs> inanalo sana si Kiko. <laughs> Wala ka na mauto, Sharon. Manahimik ka na lang. At kapag nabas kayo, magagalit kayo, magdidemanda kayo. Yun yung problema sa inyo eh. Manahimik ka. Yun lang.